Nasabi ko naman, tama naman. Dahil pinakita mo talaga yung best mo. Oh, so do you feel ba, Andrea, na ikaw na yung binibuild up na next drama queen ng Kapamilya Network?
Kung nararamdaman ko po na ako na yung binibuild up, hindi ko po kasi ever tinignan na ganun yung trabaho ko eh, na ako na yung next or gusto ko ganito. Of course, masarap pong pangarapin at masarap mangyari po yun. Pero every time po na may gagawin ako, mas tinitignan ko lang siya na blessing po ito sa akin at sa pamilya ko po. Bilang breadwinner pa rin ako hanggang ngayon, mas tinitignan ko pa rin ito na trabaho, artista ako at dapat lagi ko pa rin galingan. Kung hindi ako yung maging next, okay lang kasi baka yun yung plano sa akin ni Lord. Ganun ko po siya tinignan. Never akong nasisilaw or nadadala na kailangan ako na yung next. Gusto ko lang talagang pagbutihan ang trabaho ko at bawat eksena ko mabigyan ko ng puso at justice yung role ko po. Pero, yan, ganun ko lang po siya tignan eh. At saka dito ako para makasama yung friends ko lagi at mag-work. Yan lang po.
How many years have you been working, Andrea, in the business?
13 po yata or 12.
1, 3, 13 years.
Andito lang po ako to enjoy and to enjoy and to have fun. Ano ba yun? <laughs> To enjoy at saka passion ko po kasi to ever since I was 3 years old. So, ngayon na meron, mabigyan lang ako ng show, masayang masaya na po ako.
At na-prove mo naman na deserving ka, di ba?
Salamat po.
So yung next question ko, coming from the role na Luna, nakaka-relate ka ba somehow? Kasi nowadays, parang isa ka sa mga paboritong i-bash ng mga netizens.
Yeah.
So, <laughs> nakaka-relate ka ba somehow na you are being bullied?
<laughs>
And how do you cope up? Do you seek for a psychologist?
With Luna po, I relate to Luna as Blythe, not as Andrea na artista na laging binabash. Ano kasi wala naman ako magagawa dun eh. <laughs> Mas nakaka-relate po ako with Luna kasi actually, there was a point in my life na parang napasok din ako sa friend group. Tapos, akala ko friends ko sila hanggang sa nare-realize ko na, oh my God, unti-unti na akong ginagawang alila or yaya nila. Tapos hanggang sa yung friends ko parang, ha, nabubuli na pala ako. And yung mga friends ko na to, galing din po sila sa prestigious schools. Tapos sobrang mga below the belt na din yung mga ginagawa nila sa akin. Tapos dun po ako nakaka-relate with Luna. Kasi tinrato, minahal ko tong friend group na to. Tapos sa friend group na to, Di naging maganda yung mental health ko. I was at my lowest and I was so young. I was so young. Hindi ko nakilala sarili ko. Sobrang napunta ako sa friend group na bad influence po talaga. But luckily, thank you sa Diyos, nakawala ako doon and nahanap ko naman na yung sarili ko. And pag tinitignan ko na lang siya, oo, dun ako, yun ako dati. Pero ngayon mas matapang na ako at tinitignan ko siya na kinailangan mangyari yun sa buhay ko. Pero yun lang po. Sa bashers naman online, wala eh. Wala akong magagawa sa kanila eh. Lahat ng gagawin ko, papansinin nila. Eh di okay. <laughs> At least, ito pa rin naman ako. Thank you po.
So you're in a good place now. Sino yung mga friends mo now that you hang out with?
Yung ABCD Girls, kung napanood niyo po yung vlog ko with Danica Crizabea, ang true friend ko na si Cyril Ann Manabat, palakpakan niya. Of course, as in talaga, love na love ko to.
Taray!
Cute.
And my best friend also, si Kyle po. Uy! Uray! <laughs>
<laughs> Ba't hinatak? Sai, ba't ba hinatak naman yung ano?
Grabe.
May pa ganon.
At ito ngayon, SeniorHigh, lahat po sila friend ko po talaga.
It's a safe space for you now.
Yes po, safe space po to sa akin. Sakit
So
Nice.
nun ah.
Andrea, kanino ka tumatakbo kapag yung sabi mo nga nasa lowest point ka ng buhay mo? Kanino ka nagsasabi ng mga problema? Sa friends ba? Or sa family?
My sister. Kaya nakakahugot din po ako dito sa twins na to. Sister ko po talaga siya, yung best friend ko, siya yung soulmate ko, yung ate ko. After her, sa Diyos. Sa Diyos po. Medyo naging on-off yung relationship ko with him kasi madalas kapag sobrang lalim na, sobrang bigat na, mapapatanong ako bakit, bakit ganyan, bakit ganyan. Pero ngayon naiintindihan ko na kung bakit kinailangan mangyari iba't ibang bagay sa buhay ko at bakit kinailangan akong talikuran ng iba kasi ibig sabihin nun, hindi ko sila kailangan sa buhay ko dahil hindi sila nakakabuti sa akin. So ngayon, si Lord po talaga. Ngayon na-build ko na talaga na, di, magaling siya. Siya alam niya lahat. Alam niya kung ano yung kakabuti para sa akin. At tiwala na lang kay Lord. Iyak lang ako. Lord, ba't naman? Playtime ko naman, Lord. Ganyan. Pero, kaya, love ko siya. Si Lord po una. Iniiyak ko. Iiyak ko lahat sa kanya. Tas, okay, ito gusto mo, okay.
Okay.
Alright, thank you, Janice.
Oh, pwede bang bonus question lang? Gusto ko lang marinig yung words of wisdom.
Pasko na ba? May bonus? Charot, oo.
Hindi, words of wisdom ni Miss Sylvia tsaka ni Miss Angel na nakatrabaho nila si Andrea para yung masabi nila na hindi mawala sa focus si Andrea being an actress at yung ginugroom nga na
Oh, bago tayo lumayo, reaction from Kyle. Kasi parang, all these years pala, no, they have maintained the friendship.
pasok.
Reaction lang, Kyle, kasi
Ikaw daw ang best friend. Yun ang ano niya eh.
Reaction po na ano? Reaction po ng mga trabaho ko po siya.
Hindi, sa best friend, sa sinabi ni...
na she appreciates the friendship all these years pala.
Yeah.
Ah.
<laughs>
Hindi, lagi naman ako nandito para sa kanya. Alam naman yun. Alam niya naman yun. For the past 5 years, medyo, yun nga, naging distant kami for the last 4 years nga.
Oh.
Pero, nandun naman, pero alam niya naman nandun ako parati. And hanggang ngayon, nandito pa rin ako. So, yun.
Like a true gentleman talaga nito si Kyle.
Siya na nga kumukuha ng mga Instagram stories. Nakita ko sila sa ABS ng isang araw.
Cute. Ay.
<laughs> Okay, Ibiang Angel, your reaction daw on para hindi daw mawala sa focus si Andrea while at work.
Words of wisdom for Andrea.
Si Andrea is very focused. Hindi kami matatakot na ma-distract siya or mawala siya sa ginagawa niya kasi alam niya kung anong ginagawa niya and alam niya, hawak na hawak niya yung character niya, characters niya, and hawak na hawak niya yung process niya. But just for general, ano, just for everyone actually, it's just important to keep in mind respect for yourself, your co-actors, the process, and the people around you. Kasi kung malaki yung respeto mo sa craft mo and sa iyo as an actor and your co-actors, then you will not go wrong. You will give what is needed from you and what is expected from you. And also, surround yourselves, lalo na to sa mga bata, surround yourselves with good people, good friends, people who will not lie to you and will give it to you straight. Yun, importante, importante yun.
Alright.
Napaka-generous ni Sylvia talaga, giving na ang ganyan sa pagbibigay sa co-actors niya ng mga papuri. Ano. Ay, si Angel pala, sorry. Ang galing-galing.
Si Ibiang, nakatrabaho niya na si
Ngayon din, I'm sure.
Okay, si Blythe kasi, ang relasyon namin, hindi lang sa showbiz.
Blythe.
Ilang taon ka na nakasama ni Arjo?
8.
Saan?
8 years old siya sa E-Boy.
E-boy. E-boy.
Then, mula nung 8 years old siya, pumupunta siya sa bahay, naging barkada niya si Jella.
Oh.
So, kaya na sila naging close. So, yung sinasabi ni Blythe na nung time na down siya, sobrang down siya, nandun ako, nandun ang pamilya ko. Nakita ko yun.
Hindi namin alam yun, Biang. Ano naman, ang galing.
So ngayon, tuwang-tuwa ako sa'yo, sa nakikita ko ngayon sa'yo. Kasi, di ba sabi ko sa'yo, Nak, dati, maging matapang ka sa mundong to kasi walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Andiyan ang barkada, pwedeng sabihan. Andiyan ang pamilya. Pero di ba sinasabihan kita, iiyak lang sa Diyos kung ano yung mga pasakit na nararamdaman sa'yo. Ang bashers, huwag maintindihan. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Basher lang yan. Maganda, pangit ang gagawin mo, nandyan sila. Mananatili silang bashers. Okay?
Wala silang <laughs> kwenta sa buhay natin. At ang sinasabi ko sa'yo, yung sinasabi ko nga sa batang to, dati po, sasabihin ko sa inyo, sinasabi niya talaga sa sarili niya na, "Tita, hindi po ako maganda. Hindi po ako maganda." Sinasabi ko sa kanya, "Nakita kita bata, ang ganda-ganda mo." So yun yung sinasabi ko sa kanya. Tapos, yung kumpiyansa niya sa sarili niya, kulang na kulang noon. Kaya sabi ko, "Blythe, maganda ka, magaling ka, matalino ka, laban." Kaya ngayon, kung ano mang nangyayari ngayon sa'yo, nakakala mo lang hindi kita kinakausap. Inoobserbahan kita. Ang layo ng Blythe na kilala ko nung 8 years old sa Blythe ngayon. At natutuwa ako. At lagi kong sasabihin sa'yo na yung lakas ng loob, tapang. Okay? Tiwala sa sarili. Sa sarili lang naka. Okay? Dalhin mo yan palagi. At pag merong magsabi sa'yo na pangit ka, hindi ka magaling umarte.
Sapakin ko.
Hindi.
Ay, joke lang, joke.
Paisa lang, paisa.
Pag sinabi nilang pangit ka, di ka marunong umarte, ako ang magsasabi sa kanila diretsyo. Gusto mo ibuka ang bibig ko? Baka maraming magalit ko ano yung sasabihin ko. Pero na, meron siyang sinasabi kasi noon na mas maganda si ganito, mas maganda si ganon sa akin. Hindi totoo yun. Hindi totoo yun. Nakasama ko yung mga batang yun. Mas maganda siya talaga.
Itago natin sa pangalan.
Hindi, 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 totoo, totoo, maganda siya talaga.
Charot.
Tsaka, yun lang sasabihin ko sa'yo. Kahit ngayon, ilang taon ka hanggang tumanda ka, tandaan mo to, isang tawag mo lang sa akin, kay Jella, kay Tito Art, sa pamilya Atayde, andun kami kahit anong oras, kahit tulog kami, tatakbuhin ka namin.
Wow.
Ha?
Alright.
Yeah. <laughs> So, focus ha. Diba? Kasi sa HKM, nakausap na, nakasama ko rin siya, nakatrabaho ko siya. Kinakausap ko rin siya pag nawawala yung focus niya. Sinasabihan ko, yes, nakita ko yon sa HKM.
Distractions kasi eh, no?
Kaya isa din ako sa hihilahin siya sa gilid na huwag mong gagawin yan.
Right.
Kasi ang ikakasikat mo, ikakatagal mo sa industriya, ikakagaling mo, ikakaayos ng buhay mo. Tanging ikaw lang yon, tsaka Diyos, Andrea. Okay? Yun lang yun na, yun lang yun.
Ganda.
Basta focus, be professional, huwag kang maging mayabang. Kasi Andrea ako yung sinasabing next superstar. Okay? Kasi pag once inisip mo yan na ako na yung pinakasikat at ako yung magaling, start yun ang downfall mo.
Ganda naman.
Okay? Kaya be humble, be professional, respect everyone. Tuloy-tuloy mo lang yan. And ako, magsasabi ako sa'yo, kasi nandun nga kaming pamilya, nung down ka, hanggang ngayon pag-angat mo. Good job, Andrea.
Alright.
Alright.
Thank you, Ibyang. Maraming maraming salamat.
MJ,